Marami na ring mga sikat na member ng LGBTQIA+ community ang mga tinitingala ngayon at kinikilala dahil sa kanilang mga husay sa iba't ibang larangan. Mapanegosyo, pag-arte, may kakaibang galing sa pagkanta, pagsayaw, pagpinta at iba pa. Sa kabila ng maraming panunukso at isa sa mga madalas na maging biktima ng inequality, ay ilang beses na rin nilang pinatunayan sa buong mundo na kaya nilang makipagsabayan sa mga kababaihan at kalalakihan. Ang paksa ng ating kwento ngayon ay isang member ng nasabing komunidad at isa sa mga pinagmamalaki hindi lamang ng kanyang mga kaibigan at kapamilya, kundi ng mga katulad niyang member ng LGBTQIA+ community. Dahil isa siya sa mga mahusay na batang negosyante sa Gensan. Subalit ngayon ay mainit na pinag-uusapan ang kanyang pangalan hindi dahil sa kanyang tagumpay, kundi dahil sa isang karumal-dumal na krimen na tumapos sa kanyang mga pangarap. Samahan niyo po akong talakayin ang naging masakit na kamatayan ng founder at owner ng isa sa mga kilalang salon ng General Santos na si Renante Tampus.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
January 15, 2025, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Gensan dahil sa isang kaso ng pagpatay. Nang magtungo sila sa crime scene, ay tanging ang magulong gamit na lamang ng salon at nagkalat na dugo sa sahig ang kanilang dinatnan, maliban sa mga nag-ipong tao roon na nais ding malaman ang mga nangyari. Wala na sa lugar ang biktima dahil sa agad itong naidala sa ospital kung saan ito ay diniklarang dead on arrival. Ang biktima ay kinilalang ang 36 years old na si Renante Tampus. Si Renante Tampus ay isinilang noong May 10, 1989 sa Gensan. Nagmula siya sa isang simpleng pamilya. Bagamat mahirap ang kanilang pamumuhay noon, ay lumaki si Ren sa pagmamahal ng mga magulang at ng limang mga kapatid. Bagamat puro kalalakihan, dalawa sa kanila ay nagtataglay ng puso ng isang babae. Dahilan kung bakit naranasan din niya ang malupit na mga pangungutya ng mga tao. Ganun pa man, hindi naging hadlang para sa isang Renante Tampus ang mga pinagdaanan para talikuran niya ang pagiging isang bakla.
Sa kabila nito ay pinagpatuloy niya ang pagkilos at pananamit bilang isang babae. Bagay na sinuportahan naman ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang ina at mga kapatid. Bilang kapalit ay lumaki si Ren bilang isang masunuring anak. Masipag ito at maaasahan. Ni minsan ay hindi nito binigyan ng problema ang mga magulang. Ayon kay Ren, bata pa lang siya ay mahilig na siya sa paggamit ng mga beauty products at pagpapaganda sa kanyang sarili. Ang kauna-unahang tao na kinulayan niya ng buhok ay ang kanyang ina.
Bata pa man gud ko, kabalo na ko mag-makeup, naga-color na ko sa akong mother, ing ana.
Nang iwan ni Ren ang pagkabata ay nahilig ito sa pagsali sa mga beauty pageant kung saan siya nakilala sa kanilang lugar at nagkaroon ng maraming kaibigan. Sa katunayan ay si Ren ang tinanghal na Miss Gay Gensan noong 2014. Ang mga nakukuhang premyo sa mga nasabing patimpalak ay binibigay niya sa mga magulang.
Ano, naging ano ko, naging addict ko sa pageants before. So, tanan na barangay sa Gensan nasalihan na nako. O I was the Miss Gay Gensan 2014.
Maliban sa pagpapageant, ay si Ren din ang pioneer noon sa kanila sa pagtitinda ng mga beauty products bago pa man makilala ang mga sikat na online seller ngayon.
Even naga-pageants na ko before, nagabaligya na ko o hilig na ko mag-racket. So, nagabaligya ko og mga beauty products, bisan asa ko maabot. So, before pa na nagliparan ang mga beauty sets here sa Gensan. So, isa ko sa mga pioneering nga na nagabenta og beauty product.
Sa pagpapageant niya rin nakuha ang idea sa pagbubukas ng salon, ang Renata Nara. Ayon sa kanya, noong mga panahon na nagpapageant pa lang siya at malimit na lumahok sa mga Miss Gay ay palagi niyang ginagamit ang pangalan ng sikat na Puerto Rican actress, model at dating beauty queen na si Dayanara Torres. Kaya naman isa sa kanyang mga academic coach sa pageant ang nagsuggest sa kanya ng pangalang Renata Nara mula sa pinagsama niyang pangalan at ni Dayanara.
Naga-join ko pageant before, so ang ginagamit nako na name is, kung familiar ka or basig wala nakakaabot kay Miss Dayanara Torres. Gibuhat niya ang Dayanara ug ang Ren, gisugpo niya, so naging Renata Nara.
Nang magsimula si Ren sa salon ay bata pa siya at mahilig pa sa mga paglabas-labas kasama ng mga kaibigan. Kaya hindi niya napagtuunan ng atensyon ang kanyang itinayong negosyo. Kaya naman hindi ito naging matagumpay at agad na nagsara.
Pero wala siya naging successful kay tungod, syempre sa kabataan, naging kuan ka, naging gusto na to laag-laag lang, na ako'y salon, nga napasagdaan lang nako. Igo lang ko maka-income, mulaag na ko, mag-inom na ko, pageant ko, so napasagdaan ako siya.
Nang magsara ang kanyang salon ay lumuwas siya ng Manila para sa mga mas magandang opportunity. Sa Manila ay nabilang siya sa ilang mga indie films at dito ay pinagpatuloy niya ang pagtitinda ng mga beauty products online.
Kadali ko nag-adto ko og Manila. Kadali nag-indie film ko, kadali lang yun siya. No? So 4 years ko sa Manila. Nag-racket ko dito sa Manila. Nagbaligya ko og beauty product slash indie kadali ay na naging extra extra ko.
Nang bumalik si Ren sa GenSan, ay nakilala niya ang lalaking nagpatibok ng kanyang puso at tumanggap sa kanyang pagkatao, sa katauhan ni Ked Jomari Ismael. Nang makilala niya ang nobyo, ay ninais na ni Ren na manatili ng GenSan at dito ay muli niyang binuhay ang dating salon na Renata Nara.
Tapos, pagbalik ako sa GenSan, so nakapartner ko which is tarong kay nga lalaki. So, ingon ako sa iya ha, gusto ko mag-stay na sa GenSan, na magpuyo na ko. So, giingnan ko, anak ko na sa iya na, gusto ko mag-ibalik ang salon.
Sa pagkakataong ito ay binuhos ni Ren ang lahat ng oras at effort niya sa salon. Kaya naman naging isa itong tagumpay. Mula sa isang maliit na salon ay napalago ito ni Ren hanggang sa magkaroon pa ito ng dalawang branch sa dalawang magkaibang lugar sa GenSan. Dahil sa husay at dekalidad na serbisyo, ay mabilis na nakilala ang Renata Nara Salon sa GenSan. Malimit nilang maging customer ay mga empleyado ng bangko, munisipyo at malalaking establishment sa GenSan. Kaya naman sa tuwing may maghahanap ng salon doon ay palagi nilang bukang bibig ang Renata Nara Salon. Sa kabila ng tagumpay ay nanatili si Ren na mapagkumbaba. Sa kanyang ordinaryong mga araw ay palagi mo itong makikita sa kanyang salon kung saan ay siya mismo ang nag-i-entertain ng kanyang mga customer. Hanggang sa mangyari na nga ang karumal-dumal na pangyayari. January 15, 2025, matapos ang ilang araw na puyat at pagod dahil sa nagdaang holidays, ay talaga namang dinumog ng mga customers ang Renata Nara Salon. Bagamat may mga customer pa din na pumupunta doon para magpaayos ng buhok at iba pang beauty services na kanilang ino-offer. Pagsapit ng alas 6 ng hapon, maliban kay Ren at sa mga empleyado ng salon, ay pailan-ilan na lamang ang kanilang mga customers. Sa kuha ng CCTV ay makikita na nakaupo si Ren sa harap ng salamin habang hawak ang cellphone nito. Nang bigla na lamang may pumasok na lalaki sa pintuan. Nakajacket ito at nakasombrero at may takip ang mukha. Pagpasok nito sa pintuan, ay agad na itong napansin ni Ren at ng mga kasama. Nang makita nila na may tila kinukuha ito mula sa loob ng kanyang dalang bag, ay dito na sila nagkagulo. Binato pa ito ni Ren ang unan at ilang mga gamit na kanyang nadampot. Nataranta naman ang lalaki at mabilis na lumabas, subalit hindi pa ito umalis. Dahil sa muli itong pumasok sa salon at sa pagkakataong ito ay dito na nito pinaputukan ng ilang beses si Ren at ang mga kasama bago ito muling lumabas.
Maya-maya pa ay muli itong bumalik sa loob ng salon sa pangatlong pagkakataon. Dito na nito binaril muli ng paulit-ulit si Ren na noon ay paakyat na sana sa hagdan. Tinamaan ito sa hita at sa dibdib. Sa kuha ng CCTV ay maririnig pa ang huling mga salitang binigkas ng biktima. "Hala lang, patay na ako lang. Tulungan mo ko lang, tulungan mo ko bilis."
Hala lang, patay ko lang. Uy, tabangi ko dayon.
Nang makita na tinamaan na ang pakay, ay mabilis nang lumabas ang lalaki. Sa labas ay sumakay ito sa isang motorsiklo na minamaneho ng isa pang lalaki na siyang nagsilbing lookout. Dahil sa nasa kalayuan ng sasakyan nila Ren, ay isinakay nila ito sa isang nagmagandang loob na tricycle at agad na isinugod sa General Santos Doctors Hospital, kung saan ay diniklara ito ng emergency doctors doon na dead on arrival. Marami ang nawalang dugo dito sanhi ng mga tinamong tama ng bala ng baril, lalo na sa kanyang dibdib. Sa ginawa nilang pag-iimbestiga ay naging palaisipan pa sa mga pulis ang pagkakakilanlan ng suspect at ang motibo nito. Noong una ay inakala nila na marahil ay isa iyong kaso ng hold-up dahil sa may mga pagkakataon na rin umano noon na pinasok ang salon ng isang hold-upper. Subalit nagkaroon ng linaw ang lahat sa naging pahayag ng nobyo ni Ren. Ayon sa report, nang barilin ng lalaki si Ren ay nabitawan nito ang dala nitong baril, dahilan para yumuko ito at kunin ang baril. Sa pagkakayuko nito ay natanggal na bahagya ang taklob nito sa mukha, dahilan para makilala nila ito. Ang suspect ay kinilala nilang ang tiyuhin ng nobyo ni Ren na si Lito Rehang. Positibo din kinilala ito ni Ismael. Ayon sa kanya, si Lito at ang kanyang nobya na si Ren ay naging magpartner sa isang oil refill business. Subalit noong mga nakaraang buwan ay nagkaroon ng problema ang nasabing negosyo. Kaya naman ay pinull out ni Ren ang kanyang share doon na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. Bagay na ikinasama ng loob ng suspect at ito ang tinuturong dahilan kaya nito pinatay ang biktima.
Sir, no, at regard, according din sa mga testimony ng ating witnesses, yung victim, tsaka yung partner niya, tsaka itong ating mga persons of interest, meron silang sosyo sa negosyo ng crude oil na yun yung dahilan ng ano ng di nila pagkakaintindihan sa hatian sa pera. At the same time, ito rin yung ano cause ng kanilang alitan. Yung sa crude oil, ma'am, yun yung mga small scale, ma'am. Yes, ma'am, na.
Dahil dito, ay agad na ikinasa ang isang hot pursuit operation laban sa suspect na si Lito Rehang, na residente ng Purok Pandian, Barangay Labangal, General Santos. Subalit hindi na nila ito dinatnan sa kanyang tirahan.
Ganun pa man ay nagawa namang maaresto ang isa pa sa mga suspect, ang tinuturong lookout at nagmaneho ng motor na ginamit ni Lito Rihang sa pagtakas. Bagamat nasa kamay na ng mga pulisya, ay nanatili naman itong tahimik at magsasalita lamang umano sa utos ng kanyang abogado. Si Ren ay inihatid sa kanyang huling himlayan sa isang private cemetery sa kanilang bayan. Sa kabila ng pagsasara ng ilang araw, matapos ang krimen ay muli nang binuksan ang Renata Nara sa pamamahala ng kapatid ni Ren. Sa kasalukuyan ay patuloy pa ring pinaghahanap ng mga pulis ang suspect na si Lito Rehang na nahaharap sa kasong pagpatay General Santos Prosecutor's Office. Panawagan ng pamilya ay sumuko na ito at harapin ang ginawang kasalanan para na rin makamit ng kanilang anak ang hustisya. Malayo pa sana ang mararating ng isang Renante Tampos na sa edad na 36 ay nagawa ng mapalago at makilala sa GenSan. Mabait na tao, maraming kaibigan, magaling na negosyante at entrepreneur. Walang tinatapakang tao at nabubuhay ng mapayapa ang pinatay. Ang ugat ay ang labis pa ring pagkasakim sa salapi.
This is my motto sa una pa gyud ni siya. Be positive, be risk taker, be kind. Oo. Kay kung naa jud kay kind, kung kind ka nga pagkatao, mas asa ka ibutang sa kalibutan. Gituwad ba ka or gibaliktad sa kag baliktad-baliktad, kung kind gyud ka nga tao, matwist man ka kadili para mobalik ang imong pagka-kind. So i-bless gyud ka sa Ginoo, sa tinuod lang. Oo. Lalo sa mga ka-LGBT na kato dinha na mga members, mga kaigsuonan. So always be kind. Mao ra gyud na siya kay actually pag maging good ka sa kapwa nimo tao, magbalik na sa imo ang imong buhaton. Mag-business man ka or naga-pageant man ka or unsa unsa pa man ang imong mga ginabuhat sa imong life, be kind. Mao lang na siya.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.